O ngayon magbebenta tayo ng sampung pato. <laughs>
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards in the
Ano nga ba pipiliin natin? Great Taste, Kopiko, Kopiko. Ayan ito, try naman natin to. Tong tea, English breakfast tea since seventeen oh six. Ah, ito, ito mga kadiskarte. Ito yung ituturo ko sa inyo mamaya kung paano natin masolve ang kita ng mga pato. Yan, tuturo ko mamaya sa inyo yan. Yan yung diskarte ng pagpapaunlad ng mga pato. Batso, stand. Huwi. So, atin naman talakayin kung paano nga ba magpaunlad ng pato. Kasi balitang balita ko sa mga past video natin ng topic natin ay pato. Ito! Ito na mga kadiskarte. Ito na ang sekreto ng mga Ilocano. Sinasabi ko na ang sekreto ng mga, mga Ilocano. Yan o. Yan. Tignan nyo. Tignan nyo mabuti. Diyan nagsisimula kung ba't nangingitlog ang pato. Diyan na po. Kapag ginanyan na ng barako, eh, diyan na mangingitlog. Mamaya, pipisa na yung anak niyan. Tignan nyo mamaya at ipapakita ko sa inyo kung paano pumisa ang anak niya. O, tignan nyo. Ang sinasabi nila eh, ang sarap mabuhay lalo na kapag kwan, kapag marami sabi nila. Hindi ko alam kung ba't ano tong topic na tong ginagawa ko na to eh. Ano nga bang pag-usapan natin? Yun yung tanong. Ba't nga ba ako nakahawak ng Holland, tosto, tos nagkakape? Mm, sobrang pait pero alam nyo ba na itong tsaa na to, itong Twinings of London English Breakfast, eh maganda to sa katawan. Ito ay nadurdur na dahon ng mga mga ruot, basta yun. Hindi ko alam kung ano to, basta kinakape ko naman. Kasi kapag, kasi kapag iniinom ko to, parang gumaganda yung pakiramdam ko. Gumaganda yung pakiramdam ko, lalo na kung nakikita ko mga pato na nagpaparami na parang pusa. Ay, ba't nga ba pusa ang sinabi ko? Hindi ko alam ata tong sinasabi ko. Lalo na kung nakikita ko silang rumarami ng parang tao. Ni, basta, basta nagpaparami sila. Mamaya, meron tayong gagawin na diskarte. Pupunta tayo doon sa mga breeding namin at pag-uusapan natin kung paano sila rumami. Pero ngayong nagsisimula tayo, eh, dito muna tayo.
Tara muna dun mga kadiskarte kasi, kasi mas maganda ata kung makikita nyo yung highlights ng mga video na to. Pupunta tayo doon at may gagawin tayong pagbe-breeding ng mga pato. Ito na yung ituturo ko sa inyo kung paano mag maglagay-lagay ng mga pato. Ilalagay naman natin dito. Dito. I-explain ko mamaya sa inyo kung ba't nga ba namin linagay dito. Basta gagawin muna natin ay mag-transfer muna tayo ng o, tignan nyo, maayos na. Naalala yun nung past video natin. Ay, mamaya na. Basta sasabihin ko mamaya sa iyo. Kasi nagmamadali tayo. Nagmamadali tayo kasi kailangan na natin ilagay dito para ma-explain yung video. So tara, punta na tayo mga kadiskarte. Tara na. Tara na. Wow. Tignan nyo. Tignan nyo mga kadiskarte, may sili dito. May sili. Wow, man. Ngayon ko lang to nakita ah. Ngayon ko lang to napansin. Ni, parang pwede na to ah. Pwede na atang kainin to. Ano sa tingin nyo mga kadiskarte? Babanatan ba na natin? O bibitagin na natin na pagutad-gutad? May mga maliliit pala dito. Ang cute nila no. Ganyan ka-cute mga pag maliit pa lang. Pero pag lumaki na yan eh maganda ng pulutanin. O kaya partin. O di ito. Ito naman yung one. Yung ano nga ba ang tinatawag dito? Yung sibong na pwede nang pwede nang i-transfer doon. Doon. Yan yon. Ang dami naman na nila. Parami na ng parami. Meron pa dito kadiskarte. Oh man. Parang parang mabaho dito ah. Pero okay lang yan. Yan yun mga kadiskarte. Parami na ng parami ng mga pato dito sa Burgos. Ano nga bang ating gagawin? Shit. Tignan nyo. Kikita nyo ba yan? Yan yung pabo. Yun po. Yun po yung diskarte na tinatago ng mga Ilocano. Tara. Tara, kunin natin yung kulungan. Yun. Mas okay to. Ganyan po kami mga kadiskarte kung kapag trina-transfer mo yung mga pato doon. Pag ganyan ng malalaki.
Oversize na mga kadiskarte. Kaya ka, pag mas maliit pa dito, pwede na niyang ilagay dito sa kuan, sa lupa. Panoorin nyo mga kadiskarte, panoorin nyo ng mabuti. Oh, tignan nyo, tignan nyo. Yeah, ito na, ito na yung tinatagong specialty ng mga Ilocano. Oh, ang cute. Ang taba, oh. Tignan nyo yung kamay ko, mm, sobrang taba. Ganito kaming mga Ilocano. Ganito kami kung paano magparami ng pato <laughs> at magpataba. Kaya kayong mga Bicolano, eh di ko lang alam sa inyo kung paano yung diskarte nyo. Basta kami, ganun kami. Batso, batso here, batso cute, batso bakla, batso silais. O ito na naman mga kadiskarte ang itra-transfer natin doon. Yung mga kanina doon, eh oversize mga yon. Dapat ganito lang. Tignan nyo, ang cute. O tignan nyo, ang, ang gandang iprito.
Manong
Ang, ang tanong, ilang weeks na to mga kadiskarte?
One man.
One month? One month na to? <laughs> Kapag ganito na mga kalaki mga kadiskarte, siguro nasa one month na to or magwa one month muna.
Opo.
Ito yung mga pinapakain namin, no. Ito yung tuyo at saka yung may tuyo ng mais at saka mais. Basta yon, basta nagiling. O to mga mga boss. Ito na yung mga pwedeng ibenta na pato. Tignan nyo, oh. Kumpleto na yung mga paya. Mamaya may nag-order kanina eh. Mamaya may bibili daw na sampung piraso, magtatarakin daw siya. Mag-alaga daw ng seven pieces na upa at saka ay eight pieces na upa at saka dalawang barako. Ta mag-alaga daw siya kasi nga 'di ba napanood yung video natin na first, kaya dumayo dito at bibili ng ganyan. Siguro mamaya pupunta na dun dito. Ngayon ituturo ko naman sa iyo kung paano magpakain. Pero bago natin papakainin mga yan, mga kadiskarte, tignan muna natin to. Ano nga ba ang tinitignan natin? Siyempre matik, tinitignan natin yung mga pasukin natin. Yung mga to. Oh. Oh. I-explain ko sa iyo. Itong mga ganitong kalaki eh pwede nang ilagay dito sa, sa mga gantong kulungan. Kasi kaya na mabuhay ito kahit hindi na kailangan yung mga mama ganon. Di ba nga, di ba, tinanggal natin kanina doon, linagay natin dito. Kasi yung mga size na ganito eh kaya nang mabuhay at pwede na doon sa klima. Ganito pala yung kulungan niya. Kasi tignan nyo naman oh, kahit na ganto-ganto lang to mababa, hindi makakuha ng bao to. Isipin nyo, kapag, kapag nagganon bang bao eh kakayanin nito? Siyempre hindi, di ba? Kaya madulas kasi itong galba nito. Kaya, kaya safe sila, hindi sila nababawasan. Tapos ang higit sa lahat, hindi pa magasto.
Try natin tong pigs. Ganito lang yung diskarte. Hawakan mo ganyan, hawakan mo ganyan, tapos with feelings na gano'n. Ganyan mga kadiskarte. O ngayon magbebenta tayo ng sampung pato. <laughs> Ay, tarakin yun tayo? Ah. Seven na upa at saka walo nga upa, dalawang barako. Merong mag-aalaga na kakwan natin. Walo na upa, dalawang barako yung bibilhin. Magsisimula daw sila ng pan, pag-aalaga ng pato. Upa! Ako na yun, nagdali natin na tayo. <laughs> Nagado nga upa kaya, tanay, dapayak na.
Sige. Kaya na ka. Okay.
Wait so yun yung barako. Ay, nang nga natan. Yun lang po mga kadiskarte. San Mig Light! Ito ang tama.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family.